Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito po yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates kasi hindi po ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko lahat makukuha yung energy ng Virgo sa mundo. So, kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Search mo na lang siya sa Facebook. And ako po, open ako sa personal reading pero astrological reading po yung sa akin. Kung gusto mo, pwede kang mag-inquire sa virgophilippines@gmail.com. Hintayin mo na lang po yung reply ko. Hanggat marami po yung naka-line up, pwedeng matagalan yung reply. Kaya, <laughs> pagpasensyahan mo na lang. Kasi ayokong, alam mo yon, accept ng accept tapos hindi ko naman kaya pang mag-commit. So, pag okay na ako, pag pwede nang ipasok yung sa'yo, tsaka ako magre-reply. Anyway, Seven of Wands, King of Swords. So, sa nakikita natin dito, maaring marami kang goals ngayon to the point na parang pwedeng ang hirap harapin. Professionally, this is your King of Swords. Hindi siya kita sa picture. But anyway, sa nakikita natin dito, matalino ka eh. Alam mo kung ano yung mga hakbang na dapat mong gawain. Pero for some of you with the Ten of Wands, masyado mong inaako lahat. Like, pwedeng, or ikaw lang mag-isa. Some of you, you could be a breadwinner or a person na ikaw ang halos gumagawa, or kung hindi man, maybe you're just someone who is stressed or marami ka ng pinagkakaabalahan tapos meron pang mga dumadagdag or iniisip mong idagdag. This is your energy. But I can see a lot of achievements and happiness sa'yo. Like, pwedeng high chance na kapag kasi may tinahak ka or may bagay kang pinursu or sabihin na natin sa pagdating sa career mo, high chance naman kasi talaga na nagsasucess talaga ito or nagiging successful ito para sa'yo. Like, parang kakabit mo na yung swerte. Kaya iba sa inyo, of course, may mga problema talaga. Pero unlike <laughs> those people na pwedeng katrabaho mo or kakilala mo or kaklase mo in the past, maybe either Inborn na sila na galing sa ganong family or pwedeng kumpara sa kanila, medyo iba yung nararating mo na ikaw yung mismong may dahilan or ikaw yung mismong naging dahilan kung bakit mo na-achieve itong mga success na ito. So, sino ba tong person na nakakonect mo pagdating sa love? Nakakakita ko ng like apoy or sunog. I don't know if you are currently na nagluluto or recently lang may sunog sa inyo or ikaw ito nakaranas ng nasunugan or ikaw itong recently lang may malapit na nasunugan sa inyo. Like that. Okay, so something to do with sunog. Ten of Cups is here. And the King of Cups, Cancer, Scorpio, and Pisces. So, sa nakikita natin dito, this is your person. Pareho kayo eh. Pareho kayo. You're both king. I feel like this person is kind of like waiting for you. Or waiting, <laughs> medyo weird ito. I don't know if you're dealing with someone who is in a relationship kasi nakakita tayo dito ng Eight of Swords, which is like nasasakal siya or nasa sitwasyon na siya wherein hindi siya makaalis dyan. No? And then, like, tinatry niyang maging busy or ayusin kung ano man yung sitwasyon na yon dun sa partner or karelasyon niya. The Two of Cups is showing us a relationship, different relationship. Pero imbalance siya. Hindi ako nakakita ng balance sila ng person or kakonect niya. The Two of Coins is here. It's like an imbalance energy. Taurus, Virgo, Capricorn. So, itong person na to, ayoko mag-expect yung iba, but some of you, yung person kasi na ito is still waiting. Pwedeng naghihintay siya ng chance sa inyo or naghihintay siya na mag-end yung connection niya with that person, pero hindi siya yung para gumawa ng hakbang or dahilan or action para mag-end yung connection niya with that person. So, bigyan kita ng idea pa kung sino yung naghihintay, sino yung hindi. Kasi yung iba, pwedeng mag-expect na sabihin nila, ay, naghihintay pa siya. So, hingi pa tayo ng clue dito kay Spirit Guides kung sino ang naghihintay at sino ang hindi. So, dun muna tayo sa hindi naghihintay para hindi lang mag-expect yung iba. Of course, kasama naman talaga yun sa love. You do have here the main female. What's with the main female?
Change. Okay, sa mga naghihintay, kukunin ko yung energy niya. Sino itong mga naghihintay? Kay Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Hindi ko alam kung ano ha, kung naaalog-alog ba yung camera pag nagsha-shuffle ako. Kasi parang hindi ko nahalata. Pero if ever, sorry na lang po. Yeah, this person is really waiting. Nag-e-expect pa siya eh. Okay. Sa mga hindi na naghihintay, yun yung unahin natin. This is someone na like pwedeng may binigay siya sa'yo in the past, like something like a flower kind of thing. And either it's a red or white flower, pero it's like parang sign yun na parang goodbye kind of flower or like this person is no longer waiting. Parang ganun. Nagkaroon ng mga pagbabago sa kanya, change of plans, change of place, and pwedeng kung ano man yung nag-end sa inyo, oo, masakit, naging masakit para sa kanya. Kaya lang, may mga naging sitwasyon siya or dahilan para sa kanya kung bakit parang hindi na siya maghihintay sa'yo, parang ganun, or hindi na siya, wala nang chance yun sa inyo, like that. So, if you can relate to that, this could be your reading. Yeah. Maaaring yung time na yun, medyo mga bata pa kayo or mga teenager years, mga ganun. But if there's a flower na ibinigay itong person na to, this is like the person that is no longer waiting. Okay? Para sa kanya nag-end na. Para dun sa iba na naghihintay yung person mo, ito siya. Siya yung person na I can see someone who is mature or may kinalaman sa maybe may pag marunong magtahi or nagtatahi or maybe yun yung kanyang career. Kung hindi man siya, maybe yung magulang mismo because I can, mother particularly.
But someone sa kanyang family or dun sa kanyang area ay nagtatahi. If ever na hindi sila mismo, maybe dun sa community nila or sa lugar nila, kilala, kilala yung pananahi. Ganon. Or this person could be someone who is very generous. Maano siya, matulungin sa kapwa. Ganon yung ugali niya. And this person could be someone who meron siyang artistic hand eh. Marunong siyang gumawa ng mga, kaya nga marunong magtahi or magbuo ng clothes, or maybe more on ang line ng kanyang career has something to do with arts or talagang talented lang siya. Okay, so this is this person. Yeah. Or if ever hindi naman siya mismo yun, maybe may usapan kayo na nangyari in the past regarding doon. Regarding pagtatahi, regarding making clothes or something to do na tinatahi gamit yung kamay or makina or what. Like maybe nagkaroon ng pag-uusap regarding doon. This could be your reading. Okay, kung hindi man doon yun sa pagtatahi mismo. Well, that is the message. Okay, emotions. Emotions ninyo sa pareho sa isa't isa. You do have your the Three of Swords. Okay, you are broken-hearted right now. Nasasaktan ka. The Knight of Cups, because you still do love this person. Mahal mo siya, nasasaktan ka, and pero sa ngayon, pwedeng yung emotion niya nilalagay niya sa utak niya or sa ulo niya. Like, utak muna. Emotion naman niya para sa'yo. The King of Cups, there's a lot of love here coming from this person. Oh, wait lang. The Hierophant. Okay. Kung hindi ako nagkakamali, actually medyo nalimutan ko. Nakuha ko na yung King of Cups kanina, <laughs> nabalik. Nabalik siya dito sa aking deck, pero lumabas ulit siya ngayon. So, kung ano yung emotion niya dati sa'yo, ganun pa rin yun. Hindi na bago. May mga bagay lang siya na di-discover ngayon pagdating sa connection ninyo. Okay? And this person wants to see you. Gusto ka niya makita. Kung ano man yung mga nalalaman niya regarding sa'yo, sa connection ninyo, nagbibigay ito ng interest at kaalaman dito sa person na ito. The Hanged Man is here, so talaga naghihintay itong person na ito. So what will happen in the future sa inyong dalawa?
Three of Cups. Okay. <laughs> Nakita tayo ng reconciliation dito. Three of Cups is here. Three of Wands and Six of Cups. Yeah, a reconciliation in the past. And nakikita natin dito na with the Nine of Cups, I can see pag-uusap regarding money. Lalo na with the King of Cups. Like, a very professional kind of meet-up or pagkikita. And Six of Coins, something to do with pagtutulungan with regards sa money. Here comes your Queen of Swords. Remember kanina nabanggit ko sa'yo, this Ten of Swords, this is you. Sobrang pagod na pagod ka, hirap na hirap ka, wala kang katulong or parang lahat kinukuha mo, inaako mo. Paparating na si Queen of Swords para tulungan kang i-cut off or tanggalin or bawasan itong trabaho na ito for you. Like, pwedeng pagaanin niya yung trabaho mo kasi like, I'm here, we can help each other. And then, ito pwedeng magbigay ito ng happiness sa'yo because soon you will be working na nakasmile ka, you will be happy kasi may inspiration or nagbibigay ng inspiration sa'yo para gawin yung mga bagay na ginagawa mo. And there's a lot of positivity and happiness for you, new beginning for you with the Ace of Cups. This also signifies new love, maybe a new love from the past. So thank you for watching. I love you all and bye-bye.